May limang daang pamilyang nawalan ng tahanan matapos gibain ang kanilang mga bahay sa relocation site na pinagkaloob ni dating Governor Amor Deloso noong taong two thousand eight. Ang mga dinemolish na pamilya ay kabilang sa malawakang relokasyon na naapektuhan sa pagtatayo ng Hanjin Heavy Industries Company Limited sa Redondo Peninsula, Sitio Agusuhin, Barangay Cawag, Subic, Zambales. Daing ng mga residente ng dinemolish sa lugar, mula raw nang itayo ang Hanjin ay nagsimula ng magulo ang kanilang pamumuhay at walang katiyakan na ang kanilang panunuluyan sa kinatitirikan ng kanilang mga bahay. Isang malinaw na halimbawa raw ang nangyari sa kanila. Batay sa mapang mula sa D N R Zambales, tinatayang aabot sa labing apat na ektarang timberland ang ginawang relokasyon sa mga residente. Pero laking gulat ng mga residente nang malaman na inaangkin raw ito ng kumpanyang Pamana na nagmamay-ari ng Pamana Island Resort sa Zambales. Kinuwestiyon naman ng mga residente kung paano napatituluhan ang lupain na itinalagang resettlement site. Maging ang Agusuhin Elementary School Annex ay naapektuhan din ng demolisyon. Ayon sa principal ng eskwelahan na si Angelito Sinfego, may dalawang daan at pitumpu't tatlong mag-aaral mula kinder at elementarya ang mawawalan ng paaralan. Kasama din sa gigibain ang itinayong paaralan ng U S military personnel bilang bahagi ng kanilang humanitarian project sa ilalim ng Balikatan. Ayon kay Mang Jonito Centeno, sa bangketa ng kalsada sila manunuluyan. Walang tiyak na lugar kung saan sila magtatayo ng bahay.
Wala kayong pupuntang bahay?
Wala.
Anong gagawin niyo sa kalsada?
Ay, doon, maghurog muna doon. Para may kakuhanan kami ng tirahan. Kung saan kayo maka, makaharap.
Sa kasalukuyan, kanya-kanya ang mga residente sa pagtatayo ng bahay sa gilid ng kalsada. Bata man o matanda ay nagtitiis sa pansamantalang barong-barong para may masilungan sa magdamag. Dating submarine base ang lugar bago italagang relocation site ng pamahalaang panlalawigan ng Zambales. Sinikap na makipag-ugnayan ni Mayor Jefferson Khonghun sa sheriff na si Ladi Barredo na pagpaliban ang demolisyon, pero itinuloy pa rin ang demolisyon sa bisa ng isang kautusan mula sa korte. Bagamat may nakita ng paglilipatan sa mga apektadong residente sa Sitio Mahumiling, hindi naman tanggap ng ilang residente ang lugar. Wala namang maibigay na paliwanag ang Seno D N R kung paano nagkaroon ng titulo ang Pamana sa kabila ng nasabing lugar ay isang timberland area. Sa kabilang banda, may isang daang pulis mula sa Zambales Police Provincial Office ang nagtungo sa lugar para umalalay sa demolition team. Ako si JODI Mercado, nag-uulat para sa C L T V thirty-six, Balitaan.